Nagsorry si Senator Bato Dela Rosa kay Senator Raffy Tulfo. Kasunod po yan ng pag-walk out ni Tulfo sa gitna ng pagdinig sa Senado noong Martes. Kaugnay po ito ng pagkakasangkot ng ilang miyembro ng Bulacan Police sa isang operasyon na walang search warrant noong isang taon. Hindi kasi nagtutugma yung salaysay ng mga pulis kaugnay ng search warrant. Sa gitna ng panggigisa ni Tulfo, tila hindi niya nagustuhan ang pag, pag gitna ng panggigisa ni Tulfo, hindi niya nagustuhan ng tila pagbe-baby ni Senate Committee Chairman Bato Dela Rosa sa mga pulis. Tingin ni Tulfo, tila pinapaboran ni Committee Chairman Bato Dela Rosa ang mga pulis na nasa hearing bilang dati rin siyang naging hepe ng P N P. Maya-maya pa, hindi na nakayanan ni Tulfo ang pagkadismaya kaya umalis na lamang siya ng hearing. Tinawag na insulto ni Dela Rosa ang pag-walk out ni Tulfo. Itinanggi rin niyang binibaby niya ang mga pulis. Hindi na bumalik si Tulfo sa pagdinig pero pagkatapos ito, kinausap daw ni Dela Rosa si Tulfo at humingi siya ng paumanhin. Sinabi niya raw kay Tulfo na sana hindi na siya nag-walk out. Paliwanag daw ni Tulfo kay Dela Rosa, sadyang nainis lang daw talaga si Tulfo sa pagsisinungaling ng mga pulis. Ayaw daw ni Dela Rosa na mag-away sila ni Tulfo. Sa huli, nagkaayos naman daw ang dalawang senador at magkakaroon pa ng susunod na pagdinig. Muli namang nanindigan si Bato na wala siyang kinakampihan o kinukonsinting pulis.